<laughs> Ay. Mga bisdak. Mga istoryahan may parte sa mga joke sa Bisaya. Pero ako istorya nimo habang kuan ba sa lalaki ba nga to sa botika? <laughs> Pag ato niya sa botika niya, yeah, ato siya, palit siya kondom siya. Yang sales lady ba katindog siya, "Day, papalit ako sa kondom bi," anong babae. "Size, sir." Yan, nauwaw siya, duko ko siya, kinauwaw siya, binagkuhan niya siya. "Small lang, day, small." Anong babae. "Di, sir, uy. Size ang, 6 pesos ang buhok ba?" <laughs> Nauwaw na siya sa mga. <laughs>
Nagkita ka.
Eh, ito yung bata, pas tindahan man, nanuktok. "Ayo, ayo," anong bata. Ando niya, unsa man? Ang bata, nang, namoy load. Ah, tindera na dong. Ano, ang bata, "Patiksa ko, be." <laughs> Patiksa ko niya. <laughs> Ya, bata.
Lami to Pedro tong nangawa ka tabang. Iring, iring.
<laughs> Oh, gani no? <laughs> Si Juan Pedro ba? Si Juan Pedro.
Di ana no.
Di kay istorya.
Ako na pa istorya. Ikaw na pa huka.
<laughs>
Anak to nga. Si Huwag si Pedro gigutom na sila nya. Am dapat ka ng palasyo ba? Nya hari prinsesa na nya ngawat si Pedro. Sudya sa palasyo ba sa kusina. Magkamang siya na. Kita niyo abot siya sa kusina na. Duko siyang duko. Na kay naay gwardiya ba niya na natagak ang kaldero. Singgit sa gwardiya sa na. Ana din siya dayon. Meow. Meow. Kanya, basta di siya ayo gawa siya nung na si Juan. Pedro, asa man kagikan? Nah, tingawat ko pagkaon sa palasyo eh. Tinsugan ako. Sabi gimo nimo. Aw, pairing-iring. Mo na ito din si Juan dayon. Sud si Juan, kamang-kamang siya sa kusina. <laughs> Pag sud niya, tagak kaldero, anang gwardiya, sama na! Ana siya, iring! Iring! <laughs> Nadakpa noon.
Dakpa na siya.
Itaw.
Ibaligag ko ano. <laughs> Nay Muslim ba maligag ka ng kan ba? Ng pakwan. Tapos anong Muslim? "Palit mo pakwan, palit mo pakwan kay tamis kayo, puwan kayo, tamis kayo.
Dusutan.
Pati ni hinuga." Palit ng lalaki ba? "Papalit ako sa ka kuan, usa lang ka pakwan ba kanang bilog ba?"
Mm.
Sakay siya series ba? Sus. Pagsakay siya series, kalit mag-break ang kanang kuan, ang driver sa series ba? Sa bus. Tagak pating putia sa kanang kuan ba? Gibalik niya ang kanang Muslim. Ano siya? Abi na ko gingon ka nga kanang kuan kayo ni mong pakwan.
Puwa.
Puwa kay ba niya, hinog ba niya, tamis. Nya puti man ni gini tog. Ana kanang Muslim. Ikaw ba mahog di ka mamuti? <laughs>
Di ka maluspad. Kabay matagak dong di ba ka maluspad?
Di ka mamuti. <laughs>
<laughs>